Hello, kuya.
Hi sir, good afternoon po.
Ilang taon din tayo di nagkita. Oh, tagal. Nasira yun.
Ah, sakto lang. Hindi naglaro ngayon? Si Ate.
Ha? Ano ba?
Side. Pag sinabi kong happy, sabihin birthday. Happy?
Birthday!
Okay, how about sa gitna?
Alright, pag sinabi ko happy, sabihin birthday. Happy!
Alright, thank you so much, guys. And now, may call all kids to come in front for our first game. Lahat po ng mga bata, punta tayo dito sa harap.
Ayan, so once again, may I call on all kids to come here in front for our warm-up and first game. Ayan, asa na po yung mga bata? Ito si Kuya. Ayan, ate, come here. Kuya, dito po tayo.
Let's go, kids! Come join us here in front.
Ayun, si Kuya naka blue cap. Ayun, naiiya po ba?
Ayan, sunduin mo, Kuya Ikoy. Very good. Sunduin mo sila.
Si ate, si Kuya. Ayaw po. Ayaw, ma'am.
Alright, don't be shy, kids. Po natin itong Bring Me. But before that, Kuya Ikoy, ano ba dapat nilang gawin?
Ayan, syempre before we start for our first game, i-interviewin muna namin kayo ni Ate Marie sa pamamagitan ninyo first name, edad, at kung ano ang gusto ninyo paglaki.
Alright, so dahil dyan, unahin natin si Kuya. Halika dito, Kuya.
Five.
Five. Ano po ang gusto paglaki?
Police.
Wow! Palakpakan naman natin. Thank you so much, Kuya Gian.
Ayan, okay, next to si Kuya. Come here, Kuya, dito po tayo. Sa gitna. Ayan, Kuya, what's your name?
Zion.
Alright, so how old are you?
Seven.
Seven years old. What do you want to be in the future?
Five.
A pilot. Alright, so palakpakan naman po natin.
Palakpakan naman natin. Thank you so much, Kuya. You may now go back dito po.
Okay, balik po tayo, Kuya.
Ayan, maraming salamat.
Balik.
And next, dito tayo kay Ate Amira. Ang gandang bata. Halika dito, Ate Amira. Ate Amira, what's your uh, full name?
Natasha.
Wow! Okay, ilan taon po si Ate Amira?
Five.
Five. Ang ganda mo naman. Anong gusto mo paglaki, baby? Nag-iisip pa siya. Anong gusto mo pag naghuminga eh? Anong gusto mo paglaki, ate?
Sino yun?
Doctor.
Doctor daw? Palakpakan naman natin. Ayan, thank you so much, Ate Amira. And next, bakit naman Roblox?
Ba't may nagsasabing Roblox? Ayan to, next.
Next.
Kasi kuya naka-stripes. Ayan, dito po tayo sa gitna. Okay, kuya, what's your name? Po? Si Kuya King. Ayan. So kuya, how old are you?
Ten po.
ten years old. What do you want to be in the future?
Doktor po.
Doctor. Alright. So palakpakan naman po natin.
Thank you so much, Kuya. And next si ate. Halika, ate. Dito ka po. Ate, ano pangalan?
Hennessy.
Oh, ilang taon po? Ten. Ten. Pares ni Kuya. Ano po ang gusto paglaki?
Teacher.
Wow, teacher. Palakpakan natin si ate. Thank you so much, kids. And now, let's start our first game. Okay. For our first game, Ate Amara, pwede kang mag-join sa ating iyong palaro. Ayan, pwede kang pumunta kila Mami at Daddy at hanapin ang ating hinahanap na item. Alright? For our first item, sa ating Bring Me, kailangan ko na mabilis na bata, okay? At kailangan, Kuya Ikoy,
First three winner lang po. Okay? Kung sila po yung tatlong una makapagbigay ng gamit, siya lang po makatanggap ng game prizes.
Alright, kids, be ready. And also, parents and guardian, pakiready po ang ating mga gamit para manalo ang ating mga kids sa ating mga hinahanap na item. Alright? For our first item, when Ronald McDonald say, "Bring me, is it something round at pinabibili ng chichirya or ng candy? Bring me a twenty peso coin!" ten,
ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, and one.
seven. Punta kay Kuya Ikoy.
Okay, sa'yo po yan kuya, sa'yo po yan. Ito po.
Ah, kunin ang twenty peso coin, Kuya. Ayan.
Okay, wala na po bang hahabol? Ayan, ito po kuya, congratulations po.
Ayan si Ate Amira.
Ito, ito, nakakahabol si ate.
Kuya Ikoy, bigyan mo si Ate Amira.
Ayan, opo, sa inyo po yan.
Ayan, balik po yung twenty peso coin kila parent.
Okay.
Balik po yan, Kuya. Ayan. Opo, balik po yan. Baka maging pamasahe yan ni Kuya Ikoy. Ayan, balik po.
Omsim.
Oo.
Alright. Okay, kids.
Sayang din yan. Alright, so for our second item, Kuya Ikoy.
Balik na po na tayo ngayon.
Ayan, pamasahe mo nga daw.
Pamasahe wala daw, no? Pang-move it ba?
Okay. Bait naman ni Kuya.
twenty-four. Ayan, so get ready for our second item. Okay, ate, balik po tayo. Lola or ate. Ayan, so ginagamit pampapula ng bibig. I, B, red lipstick!
Go, Ate Amara, go!
Five, four, three, two, one, zero.
Alright, very good.
Ito po, kuya. Ito po ate, nakahabol ka pa po. Okay, ito po ate. Ate Amira. Ayan, congratulations po. And now, Ate Marie.
Alright, so next invitation card natin.
Online pala, no?
Alright, si baby girl meron atang invitation card. Mami, ikaw na lang magbigay sa kanya. No, hindi makakain yan. <laughs> Joke lang.
Masama yung loob.
Okay, hindi, joke lang. Sige, si parents po na nagbigay ng isang libo, pakuha na lang po. And Kuya Ikoy, bigyan mo natin ng game prizes yung mga bata. Nasaan pa yung parents na nagbigay ng isang libo? Item, when Ronald McDonald say, is it something uh, nabubuhay, naglalakad, at pwede nagtatrabaho sa pamilya? Ano kaya ito? Bring me a poging tito, papa, or lolo! Ten, eight, seven, six, wow, gusto ko to, si Daddy!
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, and one.
Three, two, one. Ayan, kinaladkad ang mga pogi.
Ayan.
Very good. Ayan, gusto ko tong ano to mga guests na to nagpa-participate. Very good.
Ayan.
Okay, dahil dyan, bago natin malaman ang ating mga gagawin, ah, guys, makinig po yung mga pogi, no? Ah, makinig po tayo muna. Bago po makaupo ang mga pogi, may gagawin po muna tayo. So, standby muna po kayo dyan sa gitna, sa harap. Pag yung kids po ay nabigyan ng game prizes, ayan po, yung mga bata lang po ang maupo. Okay? Kuya Ikoy, ah sige, Kuya Ikoy, ikaw na lang po magbigay ng game prizes sa mga bata natin. Okay, so dahil pogi sila, kailangan nila magpakitang gilas. Okay? Okay, kids, you may now take your seat. Upo na po tayo. Maraming salamat. Upo na, kids.
Ayan, lahat ng mga bata, bumalik na po sa mga upuan.
Kuya Gian, upo na po tayo. Ate Amara, dito ka muna sa ano, harapan. Dito pa natin siya, sir. Ilipat po natin si Ate Amara dito sa harap.
Ayan.
Alright. May narinig ako, yari. Yung tawa ni tatay nag-iba. <laughs> Oh, sir, dito ka po. Ayan, oo. Ah, hindi po. Ayan, dahil si Daddy at tatay ni Amara, kayo po ang team leader, sir. Ayan, ikaw nasa gitna, sir. Next, si Daddy. Dito ka, Daddy. Yan, si sir. Ah, dito ka, Daddy. Sir, dito ka po. Ayan, dito ka, sir. Dito ka po. Ayan. Okay, si Sir dyan ka. At kayong dalawa po dyan. So, bago tayo magpakitang gilas sa ating mga guests, sa ating mga tagapanood, interviewin po muna namin kayo. Sir, ano pangalan mo?
Kenneth po.
Ano po?
Kenneth.
Kenneth. Ilan taon na Sir Kenneth?
thirty-four.
thirty-four. Ayan, di pa masyadong matanda si Sir Kenneth. Alam na alam niya to. Okay, Sir Kenny, Kenneth, paano kumaldag ang isang Kenneth? Okay, dito natin malalaman kung sino magaling kumaldag, ah, magkaldagan. Okay? So, bago tayo may gawin, syempre, makikilala natin magpakita ng dila, sir. So, Sir Kenneth, ay, parang maluluha na Sir Kenneth. <laughs> Sir Kenneth, kaya mo yan. Paano mo ba ma-execute ang kaldag, sir? Kahit ano, basta maipakita mo sa amin. Si Daddy, oh. Nagre-ready na yan si Daddy, oh. Oh, tiga, dito nga muna tayo sa kabila. Si Lolo, palaban si Lolo, eh.
Opo, dito po tayo sa kabila.
Ito ang gusto ko, ito ang pambato ko, eh. Daddy, ikaw si Daddy. Daddy, ilang taon na po?
Ilan taon na ba ako? thirty-five.
Wow, thirty-five, batang-bata. Daddy, ano pangalan mo?
Felix Lorico.
Si Sir Felix. So, sir, kanina nakita ko, kumaldag ka ng kaunti. Nakita niyo ba yan? Okay, dito natin malaman, sir. Itodo mo, ha? Okay, ready? Three, two, one, kaldag! Wow!
Galing.
Ano? Nag-daydream si Daddy.
Ayan, so balik tayo kay Sir Kenneth.
Oh, balik tayo kay Sir, tinalo ka ni Sir Felix. Ikaw, ah? Tignan mo, ang galing ni Sir Felix. Ikaw, pakita mo naman kami, sir. So, Sir Kenneth, dapat hindi ka nagpapatalo, di ba? Okay, dahil dyan, tignan natin si Sir Kenneth. Okay. Three, two, one.
Two, one. Ayun.
Okay, very good. Okay, mamaya natin si Daddy. Dito naman tayo kay Sir. Ayan. Okay, wow, may supporter. Okay, sir, pangalan mo?
A R.
Ilan taon po?
thirty.
thirty. Oh, ba- ba't nagtawanan? Inedit? Okay, dahil dyan, sir, inedit mo ang iyong uh, ano daw? Okay, dahil dyan, sir, kung nakita mo si Sir Felix, si Sir Kenneth kumaldag, syempre ikaw hindi ka rin magpapatalo. Okay, ready? Three, two, and one. Wow!
<laughs> Suabe. Okay, next ito naman tayo. Oo, dito tayo kay Sir. Ayan, Sir, ang pangalan mo?
Alden.
Ayan, Sir Alden. Ayan. Totoo ba?
Richard.
<laughs> Nasaan si Mayan? Okay, ilan taon na po?
nineteen.
Wow, nineteen. Mukha nga siyang nineteen. Oo. Tinalo pa ako, no? Okay, sir, dahil nineteen years old ka, millennial, oo, dapat marunong kang kumaldag. Ah, okay, dahil dyan, tingnan natin si Sir kumaldag. Sir, ready? three, two, and one. Wow, paswabe! Very good! <laughs> Oh, ano daw? May naririnig ako. <laughs> Oh, S P G yun ah. Okay, dahil dyan, next tayo. Dito tayo sa pinakalas. Ayan, natatawa si Mami. Dito natin malalaman. Sir, ano pangalan ni Daddy?
Lance.
Sir Lance, ilang taon po?
forty-two.
forty-two. Ayan, Sir Lance. Ayan, natatawa sa Ate Amara. Oh, ayan, pasayin mo anak mo, sir. Dahil dyan, ready ka na, sir, ha? Okay, ready? three, two, and one. Wow! <laughs> Very good ang ating mga pogi. Okay, so dahil nakita nyo na na mga kaldag nila, okay, may gagawin po tayo para patunayan na pogi po kayo, okay? Papatunayan niyo po na pogi kayo sa pamamagitan ng pagsayaw ng Jumbo Hotdog. Ah, kaya ko po kayo pinakaldag kasi doon niyo po ipapakita at ipapamalas ang galing niyo sa pagkaldag, okay? At dahil dyan, syempre sasampulan po muna namin kayo ni Kuya Ikoy. Paano sayawin ang Jumbo Hotdog? So, tignan niyo po muna kami kung paano sayawin, okay? Ah, palakpakan naman po muna na, na kayo. Ano daw? Palakpakan niyo muna po kami. Ayan, thank you so much. Two, three. Okay, igigiling. Ganyan, Daddy, ha? Kabila. Okay, igigiling. Okay, isa pa. Okay, igigiling. Last one. Okay, ito na yung kaldag. One, two, three. Paano kaldag, Kuya Ikoy? Ganon. Ganon lang po. Okay, stop the music, Kuya Ikoy. Okay na, gets nyo naman po, no? Apat lang po na ganon. Okay, palakpakan naman po natin ang Jumbo Hotdog Boys. Okay, ready? Music. One, two, one, two, three. Okay? Oh, galing ni Daddy Felix, oh. Oh. Nahihiya yung leader. Daddy, matandaan mo, team leader ka. Okay, ready? One, two, three. Teka, teka, stop the music. Okay, stop po muna natin. So, okay, Sir Kenneth. Okay, Sir Kenneth, You na take your seat. Sir, halika dito. <laughs> Okay, dahil dyan, sir, eh para makakain na tayo, no? Kailangan mong galingan sa pagsayaw ng Jumbo Hotdog, sir. Para makaupo ka na din, okay? Dahil dyan, palakpakan naman natin si sir. Ayan, dahil magsasalo siya ng Jumbo Hotdog.
Alright, and now in three, two, and one.
Yan, ganyan. One, two, three. O, giling. Isa pa. Parang robot naman.
Ay,
Stop muna. Ah, sir, balloon. Huwag ipapasa sa ating mga bata, ha? Pwede naman yung teens or adults. Basta wag sa...
okay, ma'am na naka-pink, get ready. Music, play.
Kasi,
Okay, get ready. Music. Ay, ma'am, yung balon po kaya ano po yun?
kay ma'am lang po.
Opo. Okay, so get ready.
Sige po, punta po kayo dalawa doon, mami. Mami, punta po kayo doon.
Music.
Sige, ma'am.
Okay, so get ready.
Okay.
Music, play.
Pakipasa po.
Okay, sino po ang last touch ng balloon? Si ma'am na naka-stripe. Ayan, si ma'am po na nakaganto.
Ayan.
Ayun.
Halika, ma'am. Ilan na lang po? one, two, three, four, five.
So, kailangan pa po natin na, okay, six.
Ay, anim na. Six. So, okay.
Four participants.
Four pa. Okay, okay.
Okay, ma'am, get ready. Music, play. Ayun, si sir na naka-black.
Saktong-sakto kay sir, oh. Okay, sir, dito ka po. Ayan, ikaw ang aming pang seven player. Okay, ready? Music, play.
Music, play. Ayun, si sir ulit na naka-brown. Si sir ba?
Sir Kenneth! Sir Kenneth, ikaw uli.
Ah, Sir Kenneth.
Oo. Ayan.
Ayan, so meron naman tayo one, two, three, four, five, six, seven, eight. Dalawang participant na lang po.
Dalawa na lang. Ready? Music, play.
Play. Ayun.
Ay! Si sir na naka-white.
Sino po? Si sir na naka-white.
Oh, sir, halika dito, sir na naka-white.
Opo, proceed na po tayo, sir.
Ikaw ang ating pang nine player.
Opo, and then get ready for our last one.
Daddy, hawakan mo yan. Okay, ready?
Music, play.
Music, play.
Okay, wait lang po. Hindi po ihahagis ang balloon.
Reminder, bawal po ihagis. Kailangan lamang po ipasa ang ating balloon.
Okay, so get ready. Music, play. Si ma'am na naka-white yung last touch.
Si ma'am na naka-white ang ating last touch.
Opo.
Okay, dahil dyan, kompleto na ang ating mga players. Palakpakan naman po natin sila. Okay, dahil dyan, congratulations guys.
Ayan.
Ng one doon po, and ng two dito po tayo sa kabila.
Number two dito. Okay.
Okay. Ayan, so syempre, since we arrange ourselves according to the number, tayo po ay maglalaro ng arrange yourselves according to your blank. Okay? Okay, so makinig po. Here's the mechanics of the game. Para hindi pa sila tapos.
Okay, alam na po ba ang ating mga group? Ayan, si Mami. Baliktad po.
Ayan, okay.
Nasa si, si Baby po, baka pwede umupo muna si Baby kasi baka maano siya. Ayaw, ma'am. Ah, sige. Ba, ano na lang po, i-guide lang natin si Baby, baka matumba. Okay, ready? Kuya Iko.
Okay, so once again, since we arrange ourselves according to the number, tayo po ay maglalaro ng arrange yourselves according to your blank. Okay, so syempre, here's the mechanics of the game. Kahit uh, lahat ng categories na babanggitin namin ni Ate Maris, mag-start sa lowest to highest. Okay?
Okay, very good ang group two, humahabol. Okay, yung, yung isang group, yung grupo nagtatalo pa. Oo. Sige, for our next category, arrange yourself according to day you were born. ten! Tingnan natin kung may mga lupa ang mga kuko. Ano daw? Sino ba ang nauna? Group one ang nauna. Okay, patingin po ang kuko, mother. Ayan, maiksi kay sir. Ayan. Okay, three points. Ah, four points. Four points na ba? No? Okay, four points. Very good. Ball. Very good. Ayan, congratulations. Picture po muna yung mga nanalo. Yung mga talo, dyan lang po sila sa gilid. Wala pong aalis sa mga natalo, ha? Nasaan po yung isa? Kompleto na po ba? Picture po muna. At ipakita ang ating gift prizes galing kay Amara. Wow, ibang shot glass na. Okay, that little pony. Okay, thank you so much, guys. Palakpakan naman natin sila. Maraming salamat.
Yun po yung tinatawag nating Sunday. Okay, next. Sino McDonald's? Ito, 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 si ma'am sumasagot. Okay, sino po ma'am yung tatlo? Opo ma'am. Sino po ma'am? Tatlong character na available sa McDonald's. Okay, sino po yung una ma'am? Ronald McDonald's? Grimace?
Ayan, Ate Amara, don't be scared dahil si Grimace ay mabait po. Kaibigan siya ni Ronald McDonald, pati ni Happy at ni Birdie. Sige, Ate Amara, dito tayo. Ayan. Lang po si Grimace para sa inyo. Okay, Grimace, be ready.
Ayan. So, Grimace, ready na ba? Ready, ready na. Okay, in three, two, and one.
Alright, palakpakan naman natin si Grimace. Parang stop toy lang, no? Ayan, thank you so much, Grimace. And now, guys, sa mga gusto magpa-picture kay Grimace, ayan, feel free to come here in front para magpa-photo op kay Grimace. Lahat ng kids, pwede po tayo magpa-picture kay Grimace.
Don't forget po to drink your water at huwag po kalimutan mag-toothbrush.
Continuous ang kasiyahan sa birthday ni one, two, three.
Ang daliri tatlo, anong pipiliin ko? Ako, At isa. Tatlo at isa. Tatlo at isa. Kung ako'y mag-asawa, pipiliin ko. Ang pipiliin ko, anak ng dancer. Kaldag siya, kaldag ako. Kaldagan kami. Kaldagan kami. Hanggang mag-umaga. Eh!